Naposlan sa 83 ka mga persons deprived of liberty kon PDL sa Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP sa Dapitan City ang gidalit nga social o medical services sa lokal nga gobyerno. Subay kini sa selebrasyon sa National Correctional Consciousness Week karong tuiga na dunay tema nga makataong pakikitungo, matinong pamumuno at matatag na prinsipyo tungo sa maunlad na serbisyong pampiitan nakadawat sa og bugas so ug canned goods ang mga PDL. Busa, gipasalamatan nila ang lokal nga gobyerno sa padayong paghatag ni ini suporta to kanila. Atol sa selebrasyon, adunay giandam nga mga board games ug so physical activities nga makapalambo o pagtidabangay o paghinigalaay tali sa mga piniriso. Nagpahigayon sa bog seminar ang City Social Welfare and Development Office kabahin sa Child Welfare o Medical o Dental Mission ng ipasugdahan sa City Health Office.